Bakit nga ba natin pinahalagahan ang Semana Santa o Holy Week? Tingnan po natin ang dalawang bagay para masagot ang tanong na ito. Una, tingnan natin ang ating kapaligiran. Laganap na laganap ang kasamaan. Ang problema ng kahirapan at korupsyon parang walang katapusan. Maraming pamilya ang wasak. Marami ang lulong sa droga at masasamang bisyo. Maraming kabataan, ligaw ang landas. Maraming may sakit at karamdaman. May mga giyera pa at kung saan-saan. At maraming binabalot ng kawalan ng pag-asa. Ito ang masaklap na kalagayan ng sangkatauhan. Pangalawa, tingnan natin ang salita ng Diyos. Ayon sa banal na kasulatan, totoong ang mundo ay mas lalong gugulo sa mga huling araw. Sabi ng 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. But mark this, there will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, not lovers of the good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God, having a form of godliness but denying its power, having nothing to do with such people. Ngunit ayon din sa Biblia, kahit gaano mang kagulo ang sanlibutan, may pag-asa. Dahil sa buhay na inialay ng Panginoong Jesus, ito po ang kahalagahan ng Semana Santa o Holy Week. Nakalublob ang lahi ng tao sa kasalanan, madilim ang ating kinabukasan, dahil sa ating kasamaan, nakatadhana tayo sa dagat-dagatang apoy ng impyerno. Karapat-dapat tayo sa puot ng banal na Diyos dahil wala ni isa sa atin ang matuwid. At hindi natin kayang iligtas ang ating mga sarili, kahit anong gawin natin. Ngunit dahil sa sobrang yaman ng biyaya at habag ng Diyos Ama, inialay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi nga sa 1 John chapter 5 verses 11 to 13, "And this is the testimony that God has given us eternal life, and this life is in His Son. He who has the Son has life.
He who does not have the Son of God does not have life. These things I have written to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life, and that you may continue to believe in His name, the name of the Son of God. Itong dahilan kung bakit karapat-dapat pahalagahan ang Holy Week. Dahil nung unang Semana Santa, naganap ang pinakadakilang himala para sa sangkatauhan. Papunta sana tayong lahat sa tiyak na kapahamakan, ngunit dahil sa krus ng Kalbaryo, naging posible ang kaligtasan. May mahimalang kagalingan mula sa anumang uri ng sakit, kalayaan sa kadiliman at tunay na pagbabago sa sinumang magsusuko ng buhay sa Panginoong Jesus. Kaya naman pahalagahan natin ang walang kapantay na sakripisyo niya. Mahalin natin siya ng todo at siguradong kahit gaano pa kadilim at bagsak ang mundong ito, malaya pa ring dadaloy ang mga pagpapalat himala sa ating mga buhay. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, Amang sumasalangit, basbasan mo po ang lahat ng mga nakapanood at nanonood ng programang ito. Buksan mo ang lahat ng bintana ng kalangitan sa kanila. Lord, iunat mo ang iyong mapaghimala, mapagpala, mapagpagaling na kamay at ipatong mo, Panginoon, sa buhay ng bawat isa na nagbigay ng panahon sa iyong maliit na programang ito. In Jesus' name, Lord, I'm rebuking whatever sufferings and troubles and distractions that they're suffering right now. Tanggapin ninyo ang surging resurrection power ni Jesus. The same spirit that raised up Jesus from the dead is now quickening, quickening your spirit, quickening your soul, quickening your mortal body in the name of Jesus, quickening even your finances. Yes, Lord, receive the complete atonement provided by the Lord Jesus Christ on the cross of Calvary. The atonement for our sins, atonement for our sicknesses, atonement for our poverty. Yes, in Jesus' name, receive all heavenly blessings. Receive all the benefits of Calvary, salvation, healings, deliverance. Yes, even financial freedom and victory in the name of Jesus. I'm now rebuking all curses of sicknesses, diseases, including the curse of death and poverty in the name of Jesus. I cancel them by the holy blood of Jesus shed on the cross of Calvary. I release unto them by the anointing power of the Holy Ghost. Hallelujah. The awesome power of God in destroying the works of the devil in their lives. Panginoon, maranasan nila ang yakap ng pagmamahal ng buhay na Diyos. Ang pinakita ng Panginoon Hesukristo sa krus ng Kalbaryo, na gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa makasalanang sanlibutan, inihandog niya at ibinigay ang kanyang bugtong na anak na si Kristo Jesus, upang sino man na sa kanya sumampalataya, huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Yes, tanggapin ninyo sa puso ninyo ang ating Panginoong Jesus at tunay ngang sabihin niyo sa Kanya, Hallelujah, siya lang ang tinatanggap nating Panginoon na tagapagligtas ng ating buhay. Salamat po, Panginoon, sa karapatang maging anak ng Diyos at inaangkin ko ang bukas na langit sa bawat isa. Let there be an open heaven to everyone. Yes, Lord. And I'm giving back to you, Lord God, all the praises and all the honors and thanksgiving. Ikaw lamang, O Diyos, ang tunay na dapat purihin. Sa makapangyarihang pangalan ni Kristo Jesus, ang lahat po'y magsabi ng Amen and Amen. God bless you more and more, and to God be the glory.